Mas maganda po yun sa lahat.
Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good morning po sa inyo.
Ay, yung double bubble, sir, ang ano, gagamitin natin.
Shout out ni Heronda James Israel from Bohol. Shout out sa iyo, idol.
Mas maganda po yun. Wala po kasi po yun.
Dito kami mga idol.
Parang may ano,
Nandito kami sa Marikina mga idol. Nag-PM lang to sa opisina na kailangan masukatan to dito sa Marikina.
talagang ina-absorb niya po yung init. Opo.
Malaki to mga idol, kung mapapansin nyo, talagang as in malaki talaga tong project na to, baklas kabit.
Opo.
Ayan mga idol, makikita nyo yan.
Hindi pwede to, sir eh.
Ang haba nito mga idol.
Walang ventilation to, sir. Kung may nakahang to, pwede. Eh wala naman, red to, sir eh.
Ayan.
Pwede to kung dito sa may red light, may nakaangat.
Kaya kung mapapansin nyo mga idol,
Mapapakita mo yung mga warehouse, sir, na ano, yung may nakaangat pa.
hook bolt yan ang ginamit.
O, eh, pwede, sir, kung ano.
Ayan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ayan, kung mapapansin nyo, hook bolt yan. Yung kaunahang panahon to, ang ginamit nila hook bolt, nakahook doon mismo sa parlina, tapos kwadrado yung mismong tornilyo.
Eh, ito po, wala.
Kaya as in talagang mahirap to tanggalin to mga idol. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Pag yan ay tinanggal natin at yun ang bumitaw yung hook bolt doon, marami matatamaan sa baba.
Mayroon naman, sir. Sa ibabaw.
Kasi mga sakyanan to mga idol, mga ano to, ano ng mga bintana, mga sakyanan ng mga imported, mga magagandang sakyanan.
Po kami bumaba. Ay, hindi na, sir. Sarado po na sir eh.
Kaya medyo nakakatakot to.
Oh, pagka nandun ka sa ilalim.
Yan, kung mapapansin nyo mga idol, yan ang inside gutter nila mga idol.
Oh, eh, yung isang office po dito sa loob.
Yan, bulok na bulok na talaga. Yan, bumabaha na sa baba.
Yung sa ano ng Wataba, pinakita sa akin, sir, eh, talagang halos kalahati na, bagsak na eh.
Ayan na, ayan na. Wala na to mga idol, talagang asin na, palitan na talaga.
Wala na, tanggal na kisame.
Ito yung kakapalit na.
Tapos yung mga inside gutter, sir, mga bulok na.
Kakapalit lang nila to. Yan, ito yung hindi napalitan. Kaya ito yung pinasusukatan sa amin. Nag-PM lang sa opisina ng Perez Cruz Roofing Enterprises.
Opo, pipicture ako, sir. Pero paano ko i-forward sa'yo, sir?
Ayan. Pero natapos na namin magsukat mga idol. Kakatapos lang namin. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yan. Parapit yan.
Ay, kay Ma'am Rose.
Mahaba ang kaping yan. Mataas din. Inside gutter. Tapos center gutter. Tapos dun sa kabila.
Baka sir, may ma-send sa'yo yung mga picture at video. May video.
Ganun din yan mga idol. Mapapansin nyo may ventilator to mga idol. Hindi na gumagana.
May video
Yung mga stainless lang ang gumagana. Isa, dalawa, tatlo, apat lang gumagana ng ventilator. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, mga follower ko, yung mga skylight dito mga idol talagang nilipad na. Luma na talaga mga idol, mga follower.
Yan. Nakakatakot tumapak mga idol, baka matsambahan ko yung bulok. As in bulok, as in bulok na talaga. Kung mapapansin nyo sa video ko, sa vlog ko. Eh, talagang tinitingnan ko rin yung nilalakaran ko mga idol. Yan, katulad yan. Yung skylight. Yan. Mapapansin nyo mga idol sa laylayan ng center gutter. Yan, wala na. As in talagang kahit anong gagawin natin, hindi na natin kaya repairin yan. Talagang palit na bago yan. Yan. Kaya mapapansin nyo mga idol, yan, nilipad na yan. Yan. Yan, maraming nang nilipad na skylight mga idol. Yan, kasi parang dumaan daw dito yung parang buhawi. Yan. Kaya mapapansin nyo mga idol, wala na oh. Yan. Ay, yung nilalakaran ko, ay yung inupuan ko, mga, ay yung tinatayuan ko, wala na to mga idol. Ayan oh. Oh. Talagang asin bulok na. Kaya pag halimbawa malakas ang tubig dito sa kabila. Ayan, dito sa kabila medyo wala pang butas. Pero pag gumampas yung hangin niyan, anong ulan niya at malakas ang hangin, papasok din dito yan. Kaya kailangan talaga lahat ng mga yero nito papalitan na talaga. Hindi na kaya repairin. Kaya sinukatan na namin to mga idol. Yan. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Yan. Oh. Yan. Yan, butas do. Ayan. May tao na naglalakad. Yan, mga sakyanan to mga idol. Yan, yan. Yan, mga sakyanan yan. Yan. Kaya pag tinanggal yung hook bolt nito mga idol, may tendency tatama sa sakyanan yan, sa mga ibabaw ng sakyanan, sa mga atip. Yan. Hook bolt yan eh. Yan. Kaya medyo critical ang trabaho rito mga idol. Kung halimbawa talagang sa amin to, mga mapupuntang project nito mga idol, kailangan mag-ingat talaga. Dahil hook bolt ito. Hindi katulad sa tek screw, magre-reverse ka lang. Pero pag sinabing hook bolt mga idol, ang tendency mo, ang iniisip mo kagad na hindi ka makakadisgrasya sa loob ng building. Ayun, mga mapapansin nyo mga idol yan. Ibibideo ko talaga sa inyo mga idol yan. Yan, mga sakyanan yan. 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 Yan, mga sakyanan yan mga idol yan. Ngayon, kailangan pag nagtanggal ng rematch ito mga yung hook bolt dito mga idol, kailangan doble ingat talaga. Ngayon, pag siyempre, ang iniisip mo na mag-ingat ka para hindi ka makakatama doon sa mga sakyanan, siyempre, mabagal ang trabaho. Yan. Hindi katulad sa mga tek screw mga idol. Kung halimbawa ito, nag-rematch lang to, walang problema sa rematch kasi gagrinderin lang yun. Kasi ang rematch mga idol, nakaribit yan. Yung langgweta, nakaribit sa parlina. Ito, hook bolt. Ibig sabihin, pag sinabing hook bolt, walang na hindi nakakonect sa parlina, kundi nakahook lang sa parlina yung pinakahook niya. Kaya pag tinanggal mo yung ulo, pag tinanggal yung ulo, yung Pag inano mo na to, tinanggal mo na ng lyabe yan, siyempre bibitaw na yung hook doon. Kaya yun yung pinakamalaking problema o pinakamalaking trabaho. Hindi ka po pwedeng mag-aapura ng baklas nito. Kasi kung halimbawa nag-aapura ka, maraming sakyanan, more than one na sakyanan ang matatamaan mo dito. Okay, thank you mga idol, mga follower ko. Okay, shout out sa lahat ng mga follower ko at mga idol ko. Good morning po sa inyo. Yan. Ito mga idol, talagang as in, malaki talagang trabaho nito mga idol. Yan. Iikot ko yung camera mga idol para maniwala kayo. Yan. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Nandito ako sa halos kalagitnaan. Eh yung beach na mga idol, bagong palit yan, nung nakaraang taon daw yan. Yan. Hindi natin alam kung mga ilang taon pa to, ilang taon yan. Pero bago pa, nakikita namin yan eh. Eto, kung makikita nyo, ito na yung kadugtong, yung luma na hindi pa napapalitan. Yan. Yan. Inside gutter yan. Center gutter yung kabila. Parapet inside gutter. Yan. Dito naman sa kabila. Yan. Sa harapan, parapet inside gutter din yan. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Napakalaking building nito mga idol. Ang haba. Yan. Yan, pupunta ako sa dulo mga idol para makita nyo kung gaano kahaba ang building na to. Yan. Yan. Shout out sa lahat ng mga construction worker at sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Good morning po sa inyo. Yan. Nag-PM lang sa opisina to mga idol para masukatan namin. Ngayon, pinuntahan namin kaagad. Yan. Kasi hindi naman gaano kalayuan to sa opisina. Angono from Marikina. Ito mga idol, yan. Baklas na oh. Yan, mapapansin nyo. Talaga siyempre, may sakinan yan. Nandito na ako sa dulo, mga idol. No. Kung mapapansin nyo, yan. Yan. Quatro aguas to mga idol. Inside gutter, kombinasyon. Yan. Ayan kasama ko mga idol. Ang layo na nyo. Yan. Yan yung kulay beige. Yun yung natapos na nung unang kontraktor. Ngayon, ito mga idol, ito yung sinukatan namin. Napakalaki talaga mga idol, mga follower ko. Yan. Kung mapapansin nyo mga idol, ipapakita ko sa inyo yung indirect na downspout, hindi nanggagaling sa baba. Kasi mga inside gutter dapat nasa baba, napakain sa semento. Ngayon, hindi ito mga idol. Yan. Ito makikita nyo mga idol, yan. Yan yung downspout nila. Yan. Yan. Naka ano yan, mismo sa flooring, ito na yung daanan ng downspout nito. Yan. Yan, magdidikit. Nagdidikit na nga yung dalawa, oh. Yan. Yan. Parapit to mga idol, yan.
Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. At titingnan natin sa kabila mga idol. Grabe, grabe ang init pa. Eh, kailangan namin masukatan to mga idol kasi nag-PM. Galing kami ng Angono Rizal. Oh, dito lang po sa Marikina. Yan. Ayan mga idol yan. Oh, yan na yan oh. Mapapansin nyo mga as in talaga matrabaho to mga idol kasi inside gutter. Yan. Tsaka hook bolt pa to. Yan. Yan ang pinaka matrabaho sa lahat ng part ng roofing. Ay, ipapaliwanag ko sa inyo mga idol, mga follower ko. Sa lahat ng part ng roofing, maganda ang hook bolt kung wala kang matatamaan sa baba. Yan. Kasi pag yan eh, as in, pag pinukpok mo yan, susunod yan eh. Kasi luma na yan. Pag pinukpok mo ng martilyo yan, kusa na mahuhulog yung hook bolt nito kasi nakahook lang yan. Yan, nakahook lang yan. Pero kung may matatamaan sa baba, hindi ka po pwedeng magpupukpok niyan kasi yung mga sakyanan napakarami. Matatamaan yan dyan. Yan. Kaya medyo napakatagal ang trabaho nito. Hindi biro-biro trabaho nito mga idol, mga follower ko. Eh, napakainit pa. Okay, good morning sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Luzon, Visayas at Mindanao. Good morning po sa inyo. Ayun o, ayun o, idol.
Oh, skylight mga idol.
Yan, si idol. Yan.
Ilan na ba yun? Nakalimutan ko tuloy.
Si George Mabini. Yan. Bilangin mo lahat ng skylight, idol. As in talaga more than one yan. Yan. Malayo pa yung space ng parlina mga idol. Yan, kung mapapansin nyo. Yan, yan. Yan. Ito yung purlins ng kinapitan ng hook. Ito na yung kasunod. Ayun o. Oh, ang layo. Nasa mga 1 meter something. 1 meter ito mga idol. Ang parlina. Ang ngayon pag yung hakbang ko, mapapansin nyo, hakbang ko, maliit lang tao lang ako. 5'3 lang ang height ko mga idol. O, tingnan mo. Hindi pa umabot oh. Yan, mapapansin nyo. Nakaapak na ako isang paa, pero hindi pa ako umabot sa isang parlina. Kaya medyo critical yan. Kasi malayo mga parlina. Ito mga idol yan. Ang laki ng butas nito mga idol kung mapapansin nyo. Ayun. Ayun. Yan, may puno pa nga oh. Ayun, baliti ba to? Puri. Yan. Bari-bari apo. Yan, kung mapapansin nyo mga idol yan. Kinain na yung kaping doon sa puno oh. Yan. O, tingnan mo, basura nito mga idol dahil doon sa puno.
Ayan, nasa ibang mga sakyanan, nasa labas pa. Ito yung idol, yung tinutukoy ko sa inyo, yung downspout nila. Pre, baka may ano, may ahas pa to ah. Grabe, grabe ang damo ng gutter. Ayan, eh mapapansin nyo mga idol, yan oh. Yan, papakita ko sa inyo mga idol. Ganyan ang downspout nila. Ibig sabihin, ito mga idol, kaya nga ginanon nila to, walang madadaanan sa baba ang downspout nito. Ginanon nila yun. Yan, walang catch bracing nito sa baba. Kasi kung may catch bracing, papakain to sa poste. Kaya ginanon nila yung butas nito mga idol. Yan. Pakarami ito mga idol. Ang lalaki ng butas, di size.
8.
Ha? 8 yun ano?
8. Oo.
O, yung iba, di 3, 4, 8.
4. 4.
Oh, malaki, malaki ang mga downspout nito mga idol.
4 pinakamaliit doon sa kabila.
Yan, mapapansin yung butas na yan oh.
8 yan.
Oh. Siyempre.
Ano yan eh? Parang culvert na yan eh.
Oh, parang
<laughs> Parang culvert.
ah, tingnan na idol, oh, tingnan mo na, oh, kinain na yung kaping dun sa ano. Kusa natatanggal ang kaping dun sa puno, sa puno.
Dahil sa puno.
Oh, tingnan mo.
Pwede maging latero yung puno.
Oh, nagtatanggal na kusa eh.
Nagtatanggal na eh.
Ah, tingnan mo mga idol yan.
Ayan oh. Ano nang to pre ah?
Okay.
Pre.
Baliti yan idol.
Hindi, ano lang yan?
Ha?
Gamit sa binat yan.
Oh, huwag ka pumunta dyan, baka may nuno.
Naniniwala ka doon? Ito.
Okay mga idol, shout out sa lahat ng mga follower ko at mga idol ko. Good morning po sa inyo. Ayan. Ayun na makita nyo mga idol, yan. Yung yari nila mga idol. Yan. Yan. Dito kami mag-i-start. Yan. Dito kami nag-start ng sukat hanggang doon sa pinakadulo. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, yan. 0.6 din ang ginamit nito mga idol, corrugated. Yan, 24 yung ridge roll na ginamit. Yan, mga kaping, isang buong plain sheet na. Alam mo, napakaraming plain sheet niyan. Yan. Asin talaga mga idol. Napakalaking trabaho nito. Yan. Kahit 10 tao kayo, hindi mo kaya isang buwan to. O, pagtanggal pala ng yero kasi hook bolt yan. E kaya na isang buwan to. Napakalaki. Maraming taong kailangan nito. Pag akit pala ng yero, kung halimbawa mapupunta sa amin to, ang project na to. Malaki, maraming tao ang kailangan nito. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Yan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good morning po sa inyo. Ayan. Ayan mga idol. Okay, God bless to all. Mga follower ko at mga idol ko. Shout out sa lahat ng mga construction worker, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa mga ibang bansa. Shout out sa inyo lahat mga idol ko, mga follower ko. Good morning. Thank you. God bless.